Hello, this song is for all the Cagayanos out there. Sana ma-inspire kayo na compose ko song. Sorry kasi hindi pa masyadong nasa kondisyon ng aking boses at maingay sa baba. Bangon Cagayano, para sa ating pagbabago, hinding-hindi susuko, kahit pa anong unos ito. Bangon ako para sa aking pamilya, babangon ako na may dalang pag-asa. Bangon ako sa kahit na anong sakuna, babangon para sa mga taong nasalanta. Bangon Cagayano, para sa ating pagbabago, hinding-hindi susuko, kahit pa anong unos ito. Bawat pako, bawat bubong, bawat buntong hininga, ilalaan ko sa'yo. Bawat init at pawis, bawat pagod, di alintana dahil babangon ako. Bangon Cagayano, para sa ating pagbabago, hinding-hindi susuko, kahit pa anong unos ito. Magbabayanihan at may pagmamalasakit, iaangat ang bawat taong may sinapit, magbibigayan at magtutulungan. Dito sa Cagayan, sinasabing hindi kaya yan. Bangon Cagayano, para sa ating pagbabago, hinding-hindi susuko, kahit pa anong unos ito. Kasama ko sa pagbangon ko, tiwala sa sarili't paniniwala ko sa'yo. Di ka matitibag sa kung sino man, kat alam naming nandyan ka lamang, gagabay at sumusuporta. Sa bawat pagsubok kita'y sinasamba. Bangon Cagayano, para sa ating pagbabago, hinding-hindi susuko, kahit pa anong unos ito.
Cagayano, Cagayano ako. Pusong Cagayano ako. Bangon Cagayano, babangon ang Cagayano. Bangon Cagayano, para sa ating pagbabago. Hinding-hindi susuko, kahit ano pang unos ito.